Akala mo ba, simple lang ang paglalakbay? Pero sa mga lugar na to, isang maling hakbang at ang bakasyon mo, pwedeng maging huling biyahe mo. Ito ang mga pinakamagandang lugar sa mundo na delikado ring puntahan. Handang-handa ka na bang umakyat, tumawid at sumubok sa hangganan ng tapang mo? Sa video na ito, samahan mo akong tuklasin ang dalawampung pinakadelikadong tourist spots sa mundo. Number twenty, The Devil's Pool, Zambia. Sa tuktok ng Victoria Falls sa Africa, may isang natural pool na tinatawag na The Devil's Pool, isang lugar kung saan maaari kang maligo sa mismong gilid ng bangin. Habang nakahiga ka sa tubig, ang agos ng talon ay ilang pulgada lang mula sa ulo mo. Isang maling galaw lang at mahuhulog ka sa higit tatlong daan at limampung talampakang lalim ng talon. Bagaman may mga gabay at safety measures, may mga insidente ng may nalaglag at hindi na nakabalik. Pero bawat taon, libo-libo pa rin ang dumarayo dito para lang masabing, naligo ako sa gilid ng impyerno. Number nineteen, Death Road, Bolivia. Isang daan na mas kilala bilang The Road of Death. Matatagpuan ito sa Bolivia. Isang makitid na kalsadang nakadikit sa gilid ng bundok. Walang harang, walang guardrail at bawat liko ay maaaring diretso sa bangin. Araw-araw, halos dalawandaang sasakyan ang dumadaan dito at ilang libong tao na ang namatay rito mula pa noong nineteen nineties. Ngayon, ginagamit ito bilang biking trail. Pero ang irony, mas lalo itong dinarayo ng mga turista dahil gusto nilang maranasan ang thrill ng pagpedal sa daan ng kamatayan. Panglabing walo, Grand Canyon, U S A. Ang Grand Canyon sa Arizona ay isa sa mga pinakakilalang tanawin sa mundo. Ngunit alam mo bang bawat taon may mahigit dalawampung tao ang namamatay dito? Karamihan ay dahil sa pagkadulas, dehydration o selfie accidents. Oo, selfie. Dahil sa sobrang ganda ng tanawin, nakakalimutan ng ilan na isang maling tapak lang ay hulog sila sa walang hanggan. Ang Grand Canyon ay parang paalala na kahit ang kagandahan ng kalikasan may kasamang matinding respeto dapat. Number seventeen, Ordovician Theme Park, China. Isipin mong nakabitin sa ulap, sa isang glass bridge na nakabitin isang libong talampakan ang taas habang nasa ibaba mo ang walang katapusang bangin. Yan ang Ordovician Theme Park sa China. Dito, may mga skywalks, swings at cliff slides na literal na nasa gilid ng kamatayan. May mga pagkakataong nawalan ng balanse ang mga turista at halos mahulog sa kalaliman. Ang tanawin ay nakamamangha pero ang bawat hakbang dito ay parang pagtaya ng buhay.
Number sixteen, Trift Bridge, Switzerland. Sa mga bundok ng Swiss Alps, nakabitin ang isa sa pinakamahabang suspension bridges sa Europa, ang Trift Bridge. Mahigit isang daang metro ang taas nito at habang naglalakad ka, ramdam mo ang bawat pag-uga sa hangin. Sa ilalim mo, isang malalim na bangin at yelong unti-unting natutunaw. May mga pagkakataong ipinasara ang tulay dahil sa matinding hangin. At sa bawat hakbang, mararamdaman mong literal kang lumalakad sa pagitan ng buhay at kamatayan. Number fifteen, Caminito del Rey, Spain. Ang Caminito del Rey ay minsang tinawag na pinakamapanganib na walkway sa mundo. Ito'y isang makitid na daan na nakadikit sa gilid ng bangin sa Andalusia, Spain. Noong dalawang libo, marami na ang namatay dito. Kalawangin ang bakal, sirang-sira ang daan at ang mga turista nakabitin lang sa kawalan. Dahil sa dami ng aksidente, ipinasara ito. Ngunit matapos ang renovation noong dalawang libo't labing lima, muling binuksan. Ngayon mas ligtas, pero pareho pa rin ang takot. Ang bawat hakbang ay parang kwento ng tapang at kahangalan. Number fourteen, Trolltunga, Norway, isang bato na parang dila ng higante. Nakabitin sa ulap sa taas ng dalawang libo't tatlong daang talampakan. Ito ang Trolltunga. Para makarating dito, kailangan mong maglakad ng sampu hanggang labindalawang oras. At sa dulo, walang harang, walang tali, ikaw lang at ang walang hanggang kawalan. May mga taong nahulog at namatay dito dahil sa pagkuha ng selfie. Ngunit kahit ganoon, daan-daang turista pa rin ang umaakyat araw-araw. Bakit? Dahil minsan mas matamis ang takot kapag may halong tanawin ng langit. Number thirteen, Half Dome Yosemite National Park, U S A. Sa Half Dome ng Yosemite, ang pag-akyat ay parang laban sa sariling limitasyon. Ang huling bahagi ng trail, halos patayo, at tanging dalawang bakal na kable lang ang iyong sandigan. Marami na ang nadulas, lalo na kapag basa ang mga bato. Ang mga rescuers sa Yosemite ay may tawag dito, the Fear Zone. Dahil kapag nandoon ka na, bawat hakbang ay parang pagsubok sa lakas ng loob mo. Ngunit kapag narating mo ang tuktok, ang tanawin ay parang gantimpala mula sa langit mismo. Number twelve, Mount Hua, China. Kilala bilang isa sa pinakadelikadong daan sa mundo, ang Mount Hua o Huashan sa China. Dito makikita ang Plank Walk in the Sky, isang kahoy na daan na nakakabit lang sa gilid ng bundok. Ang lalim sa ibaba, higit pitong libong talampakan. Maraming insidente na ng pagkadulas at pagkamatay dito, pero patuloy pa rin ang pagdagsa ng mga turista. Bakit? Para sa kakaibang thrill ng paglakad sa gilid ng kamatayan, kapalit ay tanawing hindi mo makakalimutan.
Number eleven, Kjeragbolten, Norway. Isang bato na naiipit sa pagitan ng dalawang bangin. Yan ang Kjeragbolten, isa sa pinaka-iconic na photo spots ng Norway. Maraming turista ang tumatapak dito. Nakatayo sa ibabaw ng bato na nasa tatlong libong talampakang taas. Isang maling hakbang lang, tapos ang lahat. Wala pang naitalang opisyal na namatay dito pero ilang beses nang muntik. At sabi nga ng ilan, kung tatapak ka sa Kjeragbolten, siguraduhin mong kasama mo rin ang dasal mo. Pangsampung Angel's Landing, Zion National Park, U S A. Ang Angel's Landing ay parang daan patungong langit o impyerno, depende kung gaano ka katatag. Ang trail ay makitid at sa magkabilang gilid ay bangin na higit isang libot apat na raang talampakan ang lalim. Mula dalawang libo, higit dalawampu na ang naitalang namatay dito. Ngunit araw-araw, libo-libo pa rin ang umaakyat. Dahil sabi nga nila, if you conquer Angel's Landing, you conquer your fear of death. Number nine. Mont Blanc, France, Italy border. Ang Mont Blanc ay simbolo ng kagandahan ng Alps. Pero ito rin ang isa sa pinakanakamamatay na bundok sa mundo. Higit isang daan ang namamatay dito taon-taon, karamihan dahil sa avalanches at lamig. Minsan sa isang iglap lang, ang payapang tanawin ay nagiging bitag ng yelo at kamatayan. Ngunit sa kabila ng lahat, ang mga mountaineers ay patuloy pa ring umaakyat dahil sa bundok na ito, ang bawat hakbang ay kwento ng karangalan at sakripisyo. Number eight. Huashan Cliffside Tea House, China. Sa tuktok ng Mount Huashan may isang maliit na tea house. Ngunit bago mo ito marating, kailangan mong tahakin ang mga hagdang bakal at tumawid sa makitid na plank walk sa gilid ng bangin. Para lang sa isang tasa ng tsa, ngunit para sa mga umaakyat, iyon ang pinakamahal na kape ng buhay nila dahil bawat lagok ay kapalit ng lakas ng loob na halos katumbas ng milagro. Number seven. Capilano Suspension Bridge, Canada. Ang Capilano Suspension Bridge ay nakasabit sa taas ng dalawang daan at tatlumpung talampakan na tumatawid sa malalim na gubat ng British Columbia. Umiindayog ito habang naglalakad ka at kapag malakas ang hangin, parang gusto ka nitong itapon pababa. Bagaman bihira ang aksidente, ang takot na maramdaman mo dito ay totoo. Isang paalala na kahit sa gitna ng kagandahan, ang peligro ay laging nariyan. Number six. Mount Everest, Nepal. Ang pinakamataas na bundok sa mundo, Mount Everest. Ngunit higit pa sa taas nito ay ang bilang ng mga taong hindi na nakababa. Higit tatlong daang climbers na ang namatay dito, karamihan ay nanatili pa rin sa yelo. Mga katawan na naging bahagi na ng bundok. Ngunit taon-taon, libo pa rin ang sumusubok. Bakit? Dahil sa tuktok ng Everest, mararamdaman mo ang kakaibang katahimikan, isang sandali na parang huminto ang mundo.
Number five. Pulpit Rock, Preikestolen, Norway. Isipin mong nakatayo sa isang isang libo siyam na raan walumput dalawang talampakang bangin, walang harang, walang proteksyon. Ito ang Pulpit Rock o Preikestolen ng Norway. Anim na oras ang hiking papunta rito at isang maling hakbang lang ay maaaring magtapos ng lahat. Noong dalawang libo't labing tatlo, isang Spanish tourist ang nahulog at namatay matapos madulas. Simula noon, mas dumami pa ang mga safety warnings pero hindi pa rin nabawasan ang mga bumibisita. Dahil kapag tumayo ka sa dulo ng Pulpit Rock, makikita mo ang tanawing parang hagdan patungo sa langit. Number four. The Eiger, Switzerland. Ang Eiger ay may bansag na Mordwan o Death Wall. Dahil sa dami ng mga namatay na umaakyat dito, higit animnapung climbers. Ang pader ng Eiger ay matarik, yelong madulas at biglang nagbabago ang panahon. Sa loob ng ilang segundo, ang sikat ng araw ay nagiging bagyo ng yelo. Ngunit para sa mga alpinist, ang pag-akyat dito ay karangalan, isang pakikipaglaro sa kamatayan na may kasamang paggalang sa bundok. Number three. The Matterhorn, Switzerland. Marahil ang pinaka-iconic na bundok sa mundo, The Matterhorn. Ngunit sa likod ng ganda nito, mahigit limang daan na ang namatay mula pa noong isang libo walong daan at animnapu't lima. Ang porma nitong parang pyramid ay nakakaakit sa mga baguhan. Pero ang tindi ng hangin at biglang pagguho ng yelo ay nagiging bitag sa mga walang karanasan. Ang Matterhorn ay paalala, hindi lahat ng maganda ay maganda ring akyatin. Number two. Death Valley, U S A. Ang Death Valley, ang pinakamainit na lugar sa planeta. Umabot na rito sa limampu't anim punto pito degrees Celsius ang temperatura at sa ganitong init maaaring mamatay ang tao sa dehydration sa loob ng ilang oras. Maraming turista ang naglakad dito nang walang sapat na tubig at hindi na muling nakabalik. Isang disyerto na tahimik pero nakamamatay, parang lugar na nilikha para subukin ang hangganan ng tao. Number one. Mount Washington, U S A. Hindi kasing taas ng Everest pero ang Mount Washington ay may pinakamasamang panahon sa mundo. Dito naitala ang hangin na abot sa tatlong daan pitumpu't dalawang kilometro bawat oras. Parang halimaw na humahampas sa kalikasan. Marami na ang namatay sa hypothermia at whiteout storms dito. Ang bundok na ito ay tahimik na paalala na ang kalikasan, kahit maganda, ay hindi kailanman dapat maliitin.